Ano, ganito na lang ba ako? Hindi ako makakakilos-kilos ng ayos. Diyos ko, ang dami kong ligpitin. Tatambak na. Yun, yung tupiin ko. Then, yung labahan ko, ayun. Natambak na. So, paano naman? Ayan, ang dami kong ligpitin, mga mi. Ay, nako. Di pa rin nawawala yung hilo ko. <coughs> Wala pa akong sinaing. Padating na yung anak ko, wala pa akong sinaing. Kasi nahihilo pa ako, baka matumba kasi ako. Nako, ba't ba ganito? Four days na kasi akong ganito, mga mi. Yung parang nasusuka na, nahihilo, na masakit ang ulo ko. Sus ko, tadtad na ako ng Salonpas. Hindi ko na alam ang gagawin ko. May event kami, hindi ako nakapunta. So, natatakot kasi ako baka mamaya matumba ako. So, kung anong pwedeng mangyari. Kasi nga, konting kilos ko lang, um, para akong ano, para akong dinuduyan. So, yun. Kahit, kahit anong pilit ko talaga ngayon, grabe. <clears throat> So, tingnan natin dun sa kusina. Medyo nag-ano-ano yung hilo ko na. Kasi nakainom na ako ng gamot. <clears throat> Pero dapat hindi laging mag-inom ng gamot na hindi prescribe ng doktor, mga mi. So, tingnan nyo ang kalat, diba? Tayo dito. So, sa vanity mirror ko. Yan, vanity mirror pa ba yan? Yan, ang dami. Diyos ko. <clears throat> Gusto ko nang gumaling kasi naawa na ako sa asawa at anak ko. Sila na yung nagkikilos dito. <clears throat> So, hindi pa ako nakakapagsaing. Eh, tingnan mo yung hugasan ko, mga mi. Nakaabang sa akin. Sabi niya, hi, magaling ka na ba? Sabi ko no. Iinis ako. So, yan. Daming kalat. Hindi ko pa naayos yan. Paos pa rin. Diyos ko. Oh, dito naman tayo sa kwarto ng anak ko. Tingnan natin. Ah. Diba? Siyempre, sa kamamadali pagpapasok, ayan, hindi niya na naliligpit.
Diba? So, ano gagawin ko, mga mi? Gusto ko man mag-edit na mag-edit, mag-video na mag-video, hindi pa pwede kasi ah, nahihilo pa nga ako, mga mi. So, ito, dahan-dahan muna. Kaya, magpapagaling muna ako, mga mi. Pero, kapag kaya ko naman ng makapag-edit and video, ayun, itatry ko nang itatry. So, yun lang, mga mi. Ingat tayo palagi. God bless.